Yan, nandito na tayo. Woohoo! White sand na white sand! Aray ko! Ah! So ayan mga kabagay, nandito na tayo sa Dapdap. So ayan, ang daming ano, dami ng baryo ngayon. May dala tayong armas oh. Ayan. So ayan, tingnan natin mga ano nila ginagawa. Tara.
At ayan na nga mga kabagay, bago tayo dumiretso ng uh, Tinangisan, idumaan muna tayo sa mga tao natin dyan sa Dapdap. Ayan nga, makikita nyo, ang dami nila dyan gumagawa ng pang baby lobster. So yun kasi yung ano, yung kanilang panghanap buhay sa ngayon, lalo na kapag season ng lobster, lahat sila nandito sa Dapdap. So kahit mahirap yung daanan nila papunta dito, eh pinupuntahan pa rin talaga nila para makapaghanap buhay. So ito yung mga tao natin. Yan lahat po nang nandito mga kabagay, ay puro mga sakop ng ating sityo. So kaya nasabi po natin na sila ay mga tao natin. So ito po yung pamangkin ko, yan, gumagawa rin po yan ng pang baby lobster. Uh, gustong sumama yan sa dagat, doon sa isla, kaso hindi na siya pwedeng sumama kaya may natimpla na siyang uh, simento pa na gagawin pang baby lobster. So pasyalan natin yung mga bahay-bahay nila dito, at dito ay para na rin silang isang sityo. Ayan, kanya-kanya silang bahay na may nagsasaing. At dito sa unahan ay medyo maraming bahay pa rin mga kabagay. Ayan, meron din sila dito mga pang baby lobster kasi lahat ng nandito ay mga nag uh, la-lobster. Ayan yung mga bahay nila. Mapapansin nyo ay ang dami talaga nila dito. Siguro mahigit uh, twenty-five kabahayan nandito mga kabagay. So wala pa yan, meron pa doon sa Bukana. Yung iba kasi wala dito sa Dapdap dahil dito sa Dapdap medyo tago, uh, medyo walang hangin. Pero doon sa kabila mga kabagay, doon sa pinakabukana, marami ring mga bahay doon. Dahil yung iba ang gusto nila yung mahangin. Kapag mahangin kasi, halos walang niknik. So dito dapat nakakulambo ka kasi kapag wala kang kulambo, eh kakagatin ka ng lamok. So ayan, iikot-ikot natin mga kabagay. So bumalik tayo doon sa dati natin pinuntahan. Ito may nagtatayo pa ng panibagong bahay. Kasi pa-start pa lang, malapit naman yung tagdilim. Kapag tagdilim na naman, wala na naman yung buwan, ay season na naman ng lobster. So ayan mga kabagay, diretso tayo at pupunta na tayo ng isla.
A few moments later.
So ayan mga kabagay, ang kapitan namin dito ay si Albert Amias. Ayan, medyo iwas-iwas dahil kabisado niya yung uh, palabas kasi halos lahat dito sa palabas makikita nyo ay panay mga padapuan na ng lobster. So iwas-iwas ka na lang talaga dyan kasi kung hindi ka makaiwas, hindi mo alam kung saan yung may posisyon ng lobster, eh yung bangka mo mabubutas. Uh, kaya nag-iwas-iwas na talaga kami. At ang pina-operate namin dyan yung expert doon sa posisyon ng mga ano, ng mga lobsteran, si Albert Amias.
One hour later.
At dahil malakas na nga yung alon mga kabagay, so nagpalit na kami ng piloto. So yung aming kapitan dyan ay si Okos na. So ayan, medyo malakas na yung alon at umuuga na nga yung aming bangka. At, ah, kapag bumabagsak, eh, pumapasok na yung ibang tubig sa bangka. Kaya ako eh, tumayo na lang at pumunta sa likuran para hindi ako mahagip ng basa. So, meron kaming dalang panggatong para pagdating namin doon, eh, mayroon na kaming, ah, panggatong sa kung anong pwede naming lutuin. So ayan, yung isa naming kasama, eh, takot na takot na kaya hindi na tumitigil sa paglilimas. At ayan na nga mga kabagay, ah, kahit na gaano kaya lalaki yung alon, eh, nak-, nagawa pa rin naming, ah, tumuloy. So ayan na nga at malapit na kami sa Tinangisan. So A G R E F kung titingnan mo yan sa Google Map. So dahil malapit na yung buhangin, eh, pumunta na tayo sa proa. Kasi mas maganda yung kuha ng camera kapag malapit ka sa proa. So ayan mga kabagay, ah, pinaurong-urong ko nga sila. Yung kamay natin di natin napansin dyan ay nakalawit na pala. At ayan nga't malapit na kami sa White Sand. Excited na akong tumalon. So medyo malalim pa kaya inintay ko muna na makadaong. Kasi mababasa tayo, yung kamera natin ay cellphone lang. O ito yung aking mga kapupurmahang kasama. So ayan, dahil kamera natin cellphone lang at wala pa itong balot, baka sakaling mabasa, eh mag-shutdown.
Nang?
Kaya yun, hintayin natin mga kabagay. At sa pagkakataong ito, eh, na underestimate pa kami ng pagpatay ng aming bangka.
Patayan ko. Saan wala?
Kaya ayan, hindi kami umabot.
Alon na. Sagwan, sana sagwan. Sagwan. Di. Sagwan, sagwan.
Kaya ang nangyari mga kabagay, eh, naanod kami ulit.
Sagwan.
So sobrang hirap kasi nga ang lakas ng hangin, tapos, ah, sasagwanin lang sana.
Wala, malalim na. Andar ulit.
Tumalon yung ibang kasamahan namin dyan para hilain na lang sana, pero hindi nga talaga kaya.
Andar na mo ulit. Malalim pa ito.
Kaya nag-decide yung aming piloto na paandarin ulit yung aming makina.
Andar na lang, andar, andar. Wala pa. Andar na lang, andar.
So ayan nga, pinapaandar nila yung aming makina para makarating kami agad doon sa tabi kasi napapadpad na kami ng hangin.
Alis ka muna dyan, Ler.
Unti-unti na naman kaming papalayo sa isla.
Sabihin mo kay, ano, kay papa mo. Bro, nahulog.
So ayan mga kabagay, pinapaandar na yan ni Albert kasi siya yung aming makinista.
Malalim nga eh.
Siya yung magaling sa makina kasi kapag ako ay nasisira.
Bro, hindi pa niya mga.
So ayan na nga mga kabagay, umandar na nga yung aming makina at yung iba naming kasamahan eh, hindi na rin umakyat kasi eh, malapit na rin lang, bumitin na lang sila. So sa pagkakataong yan mga kabagay, eh, nakaabot na talaga kami sa buhangin kasi ang inaakala nila eh, mababaw, kaya pinapatay nila kaagad. Ah, hindi nila alam ito palang buhangin na banda dito mga kabagay ay pakantel. So kaya iyan, tumalon na lang yung iba, hinawakan na lang nila yung lubid para makalapit tayo dun sa buhangin.
Miller, Ler, isa ko dito. Ako muna una magtalon. Yuhuy! Ah. Dito. Ah. Mm. Yan, nandito na tayo. Wuhuy! White sand na white sand. Aray ko. Ah. So mga kabagay, oh. Kain na na. Ah. Yan. Mga kasama namin, warm up pa lang yan, oh. Mm. Meron na kaming inihaw. Inihaw pa. Oh, may lato. Oh, may kamuting kahoy.
May dyan.
Sausawan. Mm. Ano pa? Saan ka pa? Gusto natin to. Pamilyar ba sa inyo to? Ayan.
Tapos sabihin mo, sabi ng kuya ko, huwag mag-iyaw dito sa isla.
<laughs> Ito lang.
Nagbawalan kami.
Kamutay.
Nakakain ka pa rin ba kanin niya?
Ha?
Nakakain ka pa rin kanin?
Ayan.
Pag alis natin, mamaya. Wala na.
Wala na.
Wala na.
Wala nga. Kagigising ko lang.